Ayon sa tala ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, mahigit siyamnapung porsyento ng mga kabataan sa Pilipinas ang naka-enroll sa primarya, ngunit nasa animnapung porsyento lamang ang nakakapagtapos ng mataas na paaralan. Ang kakulangan sa mga resources at infrastruktura, lalo na sa mga malalayong lugar, ay patuloy na hamon sa ating edukasyon. Bilang pag-asa ng lipunan, ang kabataan ay mahalagang masuportahan at pagtuunan ng pansin, lalo na sa aspetong pampaaralan. Ito ang ilan sa mga hakbang upang masuportahan ang edukasyon sa ating bansa. Una, invest in education. Maaari makipag-partner ang mga local business sa paaralan para lumikha ng programang tutulong sa pangangailangan ng mga mag-aaral. Pangalawa, volunteer your time. Sumali sa mga aktibidad ng paaralan at mga grupong pang-edukasyon upang maunawaan ang school environment ng mga bata. Pangatlo, be a role model. Ipakita ang kaalaman at karanasan sa pag-aaral at karera upang magbigay inspirasyon sa kabataan na magtagumpay. Sa bawat tulong ay ang pag-ambag sa kanilang pag-unlad at sa mas maliwanag na bukas. Suportahan ang edukasyon, suportahan ang kinabukasan. Ito si Bless Athea Dinila, kaagapay ng Department of Education, mula sa Ang Hudyat, hatid ang kaalamang bawat isa'y aangat.